Uy! Chip! Anong ginagawa mo dito?
Subo.
Huwag mo ipakita yan. Huwag mo ipakita yan. Ipasok mo yan. Pag umabot to ng 150,000 like, sa loob ng 24 hours, pababalikin ko si Sir Chief. Uy, si Russell, oh! Kas, bakit dalawang lalaki katabi mo? Ha? Ha? Di mo ba alam may crush kay JC, ha?
Kaya pala lalapit ka ng lapit kay Bullet, ha? Tignan mo. Oh, tignan mo, tignan mo.
Hello? Di ka ba natatakot kay Bullet? Tignan mo yung katawan niya, no? Hello?
Nag-usap lang kami.
Eto, kay JC napapugian ka?
Hindi!
Hindi.
Yung totoo, yung totoo.
Kay Ares napapugian ka?
Hindi!
Wala! Kinikilig ka na. Wala! Uy! Ba't ka namumula?
Wala.
Ba't ka namumula? Ba't ka namumula?
Bakit ako lagi, Sob?
Kay Bullet, napapugian kay Bullet.
Hindi!
Wey!
Tingnan mo nga si Bullet na matagal.
Bullet! De, tama. Bullet, tignan mo kasi Russell, Bullet. Wala! Confirm! Oh!
Baka ako trip niya.
Wala! Jello! Jello! Yung utol mo nagkaka-crush na!
Dalaga na?
Dalaga na!
Hi, Barbie!
Hello?
Baka dala na!
Ha?
Baka dala na!
Gago.
Hindi, Sob!
Eh.
Puro kasi kalokohan, Sob eh.
<laughs> Baka sa Grab. Uy! Uy! Chip! Anong ginagawa mo dito?
Sob, baka pwede akong bumalik dyan, Sob.
Ano? Ano?
Ano?
Ano pwedeng bumalik?
Ano, Sob?
Bakit tinanggap mo yung pera? Bakit bumalik ka pa? Hindi ka umuwi sa pamilya mo? Saan ka galing?
Di, umuwi po ako, Sob.
Oh, ba't ka pa bumalik?
Yung na-realize ko, Sob, di naman pala talaga pera nung papatakbo sa mundo eh.
Ano?
Di rin masaya, Sob, sa amin, Sob.
Ano hindi masaya? Hindi ka masaya kasama pamilya mo?
Masaya dyan, Sob. Masaya rin, Sob, pero mas masaya talaga kasama kayo, Sob.
Oh. Oh.
Mas iba yung sa'yo pagka kayo kasama, Sob eh.
Iba. Oh, ano yun? Ano yung dala mo?
May bibigay ako sa'yo, Sob.
Ano?
Sob.
Baka nang paprank kayo ah. Walang camera dyan.
Wala, Sob. Ako lang mag-isa rito, Sob.
Ako lang.
Opo. Sob, oh.
Huwag mo ipakita yan. Huwag mo ipakita yan. Ipasok mo yan. Ano yan?
Susuli ko na po yung perang binigay niyo, Sob.
Ano isusuli? Eh, tinanggap mo, uwi ka na eh.
Hindi, Sob. Susuli ko na ito, Sob.
Isusuli.
Tsaka kailangan humingi ng tawad sa mga tao, Sob eh.
Anong hingin ng tawad? Ano ba yun? Ano bang ginawa mo kasalanan?
Hindi ako lalibag. Galit pa ba kayo sa akin?
Ako wala naman sa akin.
Huwag mo, ikaw lang gumagawa ng issue eh. O, tanongin mo sila isa-isa. Sige.
Ikaw, Boss Aris.
Hindi naman.
Oh, hindi naman galit sa'yo si Aris ah. Oh.
Ikaw, Sir B-Boy.
Oh.
Ako, Chief, hindi. May pinagsamahan tayo doon sa labas eh.
Oh.
Go, Kas.
Hindi, daw galit.
Oh.
Go, Bullet.
Di ka galit, Bullet?
Opo.
Oh.
Tapos sa mga followers ko, Sob, kailangan humingi ako ng tawad, Sob.
Saan?
Sa mga followers ko, sa mga sumusuporta sa akin.
Ikaw ba talaga nagbabago na?
Opo, Sob.
Ha?
Opo.
Baka ngayon lang yan.
Kaya mo.
Hindi,
Baka ngayon
Nagpapanggap ka lang.
Patawarin mo na ako, Sob.
lang yan kasi ikaw na lang mag-isa.
Ayun oh, Lo. Nandiyan si Sir Chief eh. Ayun oh. O ayan, baka sila Jello may galit sa'yo.
Lo, baka galit ka sa akin, Lo.
Wala naman akong galit dyan, Sob.
Oh, ayun oh, kay Molo.
Sir Chief.
G, may galit ka ba sa akin, G?
Wala, wala po.
Wala.
Wala po.
Yung ngiti mo, plastic halata.
Hindi, boss.
May sama ka ba loob kay Chief?
Wala, boss. Wala.
Wala.
Wala po.
Totoo?
Wala po.
Sob, patawarin mo na siya, Sob.
Kumain pa ako eh.
Sob, baka bigyan ko.
Pero invited ka naman sa wedding ko. Pag-isipan mo mabuti yung 300,000.
Opo, Sob. Sige, Sob. Soli ko na talaga to.
Ha?
Soli ko na po sa inyo.
Hindi, wag muna. Pag-isipan mo muna. Sige, ganito na lang. Pag umabot ng... Oo na kasi.
Tawarin mo na, Sob.
Sige. Hindi naman ako galit sa kanya eh.
Di, ano na lang, Sob.
Hindi ako galit.
Yung mga tao kasi, Sob, talaga galit sa kanya eh.
Mga tao na lang.
Yung mga tao galit sa'yo, wag ka sa akin humingi ng sorry dun sa mga tao. Kasi syempre supporter kayo mga yun eh. Oh.
Ayun guys, sorry po sa inyo guys, sa lahat ng mga nargabyado ko. Sana mapatawad nyo guys. Promise di na ako gagawa talaga ng mali. Mga pangit na gawain, di na ako gagawa.
Oo, umayos ka kasi sila Troy dyan nagbabago na eh. Ultimo si Troy dyan sinusubukan magbago eh. Ikaw, kinain ka ng kasikatan mo eh. Kinain ka ng pera eh. Dapat hindi ganun.
Namali lang ako ng pinakasamahan sa eh. Nasama lang ako kay Riddick eh.
Oh, tinan mo si Raydick, asan ngayon, di ba? Wala.
Kaya nga, hindi nga man lang ako matulungan eh.
Gumagala-gala lang sila nila ano, nila Kalabaw oh.
Hindi nga lang ako matulungan eh.
Oh. Oh. Di ba? Yung mga ganyan tao, sasama ka lang niyan kasi sumikat ka eh. Tapos nung nawala ka na dito, hindi ka na rin nila gusto, di ba?
Oh, hindi nga lang ako napuntahan dun sa labas eh.
Di ako galit sa'yo, pero mga tao na magsasabi niyon. Guys, kung gusto niyo pabalikin talaga si Sir Chief dito, kung gusto niyo na makabalik, pag umabot to ng 150,000 like, sa loob ng 24 hours, pababalikin ko si Sir Chief. Plus, kukunin ko syempre yung 300,000, pero yung 100K sa'yo na yun, yung 200K sa'yo, para makapag-umpisa ka.
Sige, Sob. Sige po.
Pero ngayon, wag mo muna. Uwi ka muna sa inyo. Di kasi pwede rin, Chief, agad-agad din. Syempre, nire-respeto ko rin yung ibang ano ng mga tao dito. Sila Otits, di ko naman alam.
Sige, Sob.
Sila ano, di ko naman alam. Di ba?
Opo.
Di ba natin papapasukin yung Sob? Init eh.
Hindi pwede, tol, kasi nga, hindi pwedeng ganun.
Respeto din sa iba.
Respeto rin sa iba.
Respeto.
Wala naman yung iba dito eh, nasa alis eh. Wala rin sila inside, di ko rin naman matanong. Wala pa tayong meeting. Ingat ka, Chief.
Sige po, Sob.
Chief, ingat.
Chat na lang kita kapag pwede ka bumalik.
Okay po. Sige po.
Chip, tago mo yun, Chip ah.
Tago mo rin yan, tol.
Tago mo yan, ingatan mo yan, ha.
Ka! Chip!
Ingat ka, tol.
Sige, maraming salamat.
Ingat, ingatan mo yan.
Sige, Sob.
Ingat, ingat. Ingat.
Way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
At least nakita natin nagbabago na siya. Nagulat ako, tol. Hindi, nagulat ako, tol.
Ang laking pera nun eh.
Hindi sa pera. Nagulat ako na bumalik siya. Hindi, expected ko na wala na siya eh. Tapos maghanap na ako ng kapalit eh. Di ba?
Nagsabi din siya sa akin, Sob, na uuwi na daw talaga siya eh.
Ha? Di ba? Hindi, yun din eh.
Oo.
Hindi din talaga yung nakagulat eh. Ako rin nagulat ako dito
Ay, Barbie! Sabi ko na!
Wala. Pero kung babae ka, sasagutin mo si Ares.
Hindi!
Wala!
Talaga ba?
Eh,
Nagpipink yung ano mo, chick mo.
mismo na si JC.
Huwag ako, sob.
Mismo, wala. <laughs> Mismo na si JC.
Hindi!
Wala! Hindi, we.
Hindi nga, sob.
Uy, uy, sorry na. <laughs> Iya.